Hello guys! So for today's video, ma-share ko lang kung masain na naman ako, kung saan na naman ako pupunta. So pupunta ako ngayon sa barangay namin, sa center, sa cent- barangay health center namin. Kinakabahan ako. So hello, hello, hi guys. Yaon ako ngunyan digdi and magpapatanggal ako ng implant. Ayan. Kinakabahan ako. <laughs> Halat lang. Tao po. Tay.
Eh, sila.
May siya.
Hmm.
Po. Po.
Mapay.
Ninervous ako.
Ay, ano na yan?
<laughs> Ay, nagagaratol pati ang payo ko. Ay, ma'am. Ayun siya.
Ay na. Ay na. Kulang pa, ayaw. Ah, A J. Ayaw, ayaw, ayaw. Ano si...
<laughs> Ninervous ako.
Nagtatapalag, manggiragay.
Garo man lang po yung sinaglalaag lang po ulit.
May anesthesia man ulit. Ano, te?
Kasi po, pag sina, pag ninervous ka, duman kita, pag talagang pig, sabi mo ninervous ka, duman kita kami sa baba.
Baba sa Dakulang Center.
Doon po sa Santa Lucia tayo, ano si, ano po, sa po iba. Pag, pag ninervous ka digdi sa kuya.
Ay.
Kaya mag-ano ka, ma'am, kalma lang, okay lang yan.
Kalma. Tibaday. Asa Tibaday. May gibo ka, te?
Ano po?
Videoan mo ko. <laughs> Tanggal.
Ah, tanggal mo yan, te.
Ah, napatanggal ko na.
One eternity later.
Ha?
Hello, hello. So, natanggal na siya.
Tama sa Ate Elma at Ate Elsa, no? Ayan po. Sige. Sige na. Anong, ano, Ninay? Anong lulutan mo?
Ay, cellphone mo na eh.
Grabe talaga ang sakripisyo tang mga babae. Pagkatapos ko magpatanggal implant, pagtudok na naman ako. Ano te?
Tigtudukan ka.
Hindi po.
Tanggal to do.
Hmm, ano na? Injected.
Parang gaya ng pagmamahal ni Ate Karen kay Kuya Salde.
Ayan, oh.
Na, wala to nang ano, tudok.
Oh, ah, ganyan ang pagmamahal ko sa asawa ko, kaliwat kanan tusok. Ah, tabo ko naman kaya magbadus, mapagalon daw. Ay. At yan matanglay na niyo sa kuya.
Mm-hmm. Ma, duman ako sa mako akong lutuon.
Tara tambayan tamo na digdi.
Sila mo ko magmotor lamang para madali-dali. Motor daw sa.